Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito po ang Ebanghilyo ng Panginoon sa araw na ito ayon sa sulat ni San Lucas sa Kabanata 13, Talata 31 hanggang 35. Dumating noon ang ilang pariseo sinabi nila kay Jesus, Umalis ka rito sapagkat ibig kang ipapatay ni Herodes. At sumagot siya, Sabihin ninyo sa alamid na iyon, na nagpapalaya sa ngayon ng mga demonyo at nagpapagaling. Bukas ay gayon din, sa ikatlong araw, tatapusin ko ang aking gawain. Ngunit dapat akong magpatuloy sa aking lakad ngayon, bukas at sa makalawa, sapagkat hindi dapat mamatay sa labas ng Jerusalem ang isang propita. Jerusalem, Jerusalem, pinapatay mo ang mga propita at binabato ang mga sinugo ko sa iyo makailang kong sinikap na kupkupin ang iyong mga mamayan gaya ng paglukob ng isang inahin sa kanyang mga sisiw ngunit ayaw mo kaya't lubos kang kuwabayaan sinasabi ko sa iyo hindi na ako makikita hanggang sa dumating ang oras na sasabihin mo huwag inawa ang dumarating sa pangalan ng Panginoon ang mabuting balita ng Panginoon